Grabe mga actions today, nagkandahulog, naging sundalo at naging Spider-Man sila. May pag-akyat pa nga sa puno at naging monkey para lang mahanap yung mga puppies ni Doggy. Ngayong hapon nga dumating na naman dito itong si Fiona kasi nanghihingi siya ng pagkain. O diba, Fiona na nga po ang palayaw natin sa kanya.
In.
At alam niyo naman syempre kailangan nga natin sila ulit sundan ngayon kaya ito dali-dali nga si na mother na gumawa ng pagkain.
Ah. In.
Syempre baka kasi maya-maya ay mainip itong si Fiona pag-aantay ng pagkain niya kaya dali-dali talaga paggawa si Ate Shaminyo. Habang pinakakain naman nga niya itong si Fiona, si mother naman nagbibihis na nga nung time na to kasi sabi ko nga sa inyo, ang sabi talaga niya before na next time nga daw nasusundan nila itong si Fiona, may make sure nga nila na handa na sila para pumasok nga sa tubuhan at sumuot kung saan saan. Pagdating din nga nitong si Fiona, kasunod na rin naman niya itong sina Mama Dog tsaka yung iba niya mga kapatid, syempre pati si Lola Dog.
Nak.
Nakakaloko nga kasi mukhang binabantayan talaga nga nila itong bagong anak nila nakapamilya.
Pa.
Paglabas naman ni Mother, eto na nga siya, ready to fight na. Akala mo talaga ay Power Rangers. At eto nga si Ate Shaminyo, nag-ready na rin nga kasi nga sila ang maghahanap for today. Pero habang naghihintay nga sila na makatapos kumain itong si Fiona, nag-asaran pa nga sila dito. Eto kasi si Kuya Edmar nyo, bigla nga naisip na kamukha nga daw nitong si Ate Shaminyo etong si Koki dahil nga daw naka-jacket siya at naka-hoodie. Hanggang sa maya-maya pa, natapos na nga pagkain itong si Fiona at naglakad-lakad na lang nga muna siya rito. Pero alam niyo rin naman na hindi tayo pwedeng lumapit nga sa kanya ng tuluyan para hindi siya gaano makapansin.
To.
Kaya naman hinayaan nga lahat natin siya na magtambay-tambay muna dito habang si Mother ito nag-aayos at nagre-ready, talagang covered na covered siya. Habang itong si Fiona naman, ito talagang parang nakakaramdam na nga kaya nagtambay muna siya dito sa may damuhan kasama ang kanyang family.
Family.
Maya-maya pa, nauna na nga pumasok doon sa may tumbuhan itong sina Kuya Sermeño at may kasama rin nga siya para nga maghanap. Alam na alam nga ni Fiona ang mga pinaggagawa ni na Mother kaya ito talagang nung makita niya or maramdaman niya na may pumasok sa tubuhan, tumakbo na rin nga siya.
Nap.
At sinundan na rin nga siya ni na Mother kaya ito talagang nagkanda dapa-dapa pa si Mother dito.
Siya.
Hirap na hirap siya kahit napakaliit naman ang akyatan na yun. Maghanda na rin nga kayo guys kasi dito na talaga mag-uumpisa ang action.
Mon.
Mafe-feel nyo nga na action movie yung pinapanood nyo at hindi Husky Pack T V. Dito nga nag-umpisa na nga silang mag-Gina G paghahanap at pagsunod dito kay Doggy na si Fiona.
T V.
Sina Kuya Sermer nyo nagmalasundalo nga at nakadapa habang lumalakad.
F.
Effort na effort nga sila pagtago at pagko-camouflage para nga hindi sila maramdaman or makita nitong si Fiona. Pero nung tumakbo na nga siya, syempre nagsitakbuhan na rin nga sina Mother o diba akala mo talaga hinahabol ng aswang. Pero sabi ko nga very good din si Fiona kasi dahil sa kanya nababanat-banat ang buto nitong si Mother at na-exercise pa nga siya.
Sa.
Sabi ko nga parang hindi na kailangan ni Mother na mag-workout ngayong hapon kasi ito palang grabe talagang workout na workout na.
Na.
Mapapansin niyo rin nga pala na hindi talaga nila gaano nilalapitan si Fiona since yun nga ang plano. Kaya nga pag feel nila na makikita sila, eto tumatago nga sila at yumuyuko.
Nakakaloka nga itong si Mother kasi tingnan nyo, para talaga siyang Spider-Man at nakadikit. Yun nga lang, hindi siya nakadikit sa mga pader-pader kasi sa lupa or sa sahig siya nakadikit mga mare. Para sa bago naman nilang planong naisip nga nila ay maghiwa-hiwalay nga para makita rin nila kung saan mapapasok itong si Fiona.
Na.
Sina Mother nga nagko-camouflage dito sa may damuhan pero grabe napakalaki naman niya, parang hindi naman siya nakakapag-camouflage. Feel ko nga mas magaling pa mag-camouflage itong si Fiona sa kanya at maya-maya pa baka mawala sa paningin nila. Kaya rin nga focus na focus talaga sila pagtingin kung saan ba nga pupunta itong si Fiona.
Kaya. Na.
Tapos kada galaw nga niya, syempre sumusunod rin nga sina Mother para makita nga kung saan siya pupunta. Kasi nga syempre dahil bagong kain siya at busog siya, sabi nga ni Mother siguradong pupuntahan niya yung mga puppies niya para magpadede siya. Kaya nga talaga inaabangan natin ang pagpunta niya sa atin para manghingi ng pagkain na talaga hinihintayin pa natin na makatapos siya makakain para nga mahabol natin siya.
Kaya
Eto nga dito na sila nagsusuot kung saan saan, tapos makikita niyo rin nga dito sina Mama Dog at sina Lola Dog.
Dog.
Kitang-kita na nga tayo ni Mama Dog nung time na ito, tapos tingnan niyo nagsitakbuhan nga sila nung makita tayo. At dahil nakita na nga sila, eto nag-back out nga muna sila at bumalik nga muna ulit kung saan sila nanggaling.
Tayo.
Bale lumabas nga muna ulit sila sa tubuhan kasi tingnan nyo naman itong si Fiona, nasa labas na nga pala, hanap pa sila ng hanap. Sa halip nga nasa papasok sila pumunta ay talagang napalabas sila dahil nga naramdaman sila ni Fiona. Pero di naman sila susuko syempre kasi desidido nga sila na mahanap yung puppy.
Na.
Di nga muna umuwi sina Mother, nagtago-tago muna sila sa kung saan-saan tapos nga binantayan si Fiona kung pupunta ba siya sa mga puppies niya.
P. Niya.
Pero sabi ko nga sa inyo, itong mga aso sobrang matatalino itong mga to. Tingnan nyo, nakikiramdam si Fiona kung may tao ba sa paligid. Talagang nagtitingin-tingin nga siya kung saan-saan tapos nung maramdaman nga niya na parang walang tao, saka nga siya pumunta ulit doon sa mga anak niya. At dahil nag-move na nga itong si Fiona, for the go na rin nga itong sina Mother at takbong-takbo nga ulit sila, although back to zero talaga sila.
Niya.
Dadaanan nga ulit nila lahat ng mga dinaanan nila kanina, kahit mahirap ay go na go pa rin nga sila.
La.
Tapos kapag talaga andito na si Mother sa may malapit sa tubuhan, bumabalik yung Spider-Man skills niya, o diba? Talagang Spider-Man na Spider-Man ang posing niya. Maya-maya pa, nagumpisa na nga silang pumasok dito sa loob ng tubuhan at maghanap-hanap rin. Sabi nga kasi ni Mother, sigurado nga siya na dito nanganak sa tubuhan itong si Fiona since dito nga siya talaga nagpapabalik-balik.
Nga.
Tapos syempre malilom rin nga dito, wala palaging tao, tapos talagang masukal kaya magandang paanakang area.
Balik.
Yun nga lang talaga ang problema, grabe itong tubuhan na to, sobrang masukal at sobrang hirap na mga dadaan.
Ito.
At hindi lang yon, napakalaki rin, kaya naman nag-back out muna sila at nakaisip na ibang paraan.
Anan. An.
Naglabas nga si Mother nitong makita niyang speaker, tapos nagpatunog nga sila ng sound na umiiyak na puppy. Para nga matrigger itong si Fiona at puntahan na nga niya agad-agad yung mga anak niya. At nung tumago nga itong sina Mother, so far mukhang nagwo-work naman kasi nakikiramdam nga siya kung umiiyak pa talaga yung mga anak niya. Mukhang dito nga lang din niya pinakikiramdaman yung junakis niya dito sa tambayan niya sa may damuhan. Kasi alam niyo naman ng mga aso, talaga magaling yung pandinig nila at siguradong kapag umiiyak nga yung mga puppies niya, naririnig niya mula dito.
Han.
Kaya nga siguro dito siya palagi nagtatambay at hindi talaga agad-agad dumediretso dun sa mga puppies niya.
To.
Nung puntahan naman itong si Fiona ulit, Ang kanyang mga puppies, tingnan nyo talagang inihatid pa nga siya nitong sina Mama Dog.
Niya.
Alam nyo ba, na-amaze talaga ako dito sa family na Mama Dog kasi palagi sila magkakasama at para talaga silang isang pack. Di talaga sila naghihiwa-hiwalay, tapos tingnan nyo, ihatid pa nga nila si Fiona para makapunta doon sa kanyang mga puppies. Hinatid pa nga siguro nila itong si Fiona dahil siguro nga nafe-feel nila na danger tayo sa mga puppies dahil nga pasunod-sunod tayo. At gaya nga na sinasabi ko sa inyo noon, kahit halos isang taon na nga natin pinakakain itong sina Mama Dog, hanggang ngayon na hindi pa rin natin nakukuha ang buong tiwala nila at hindi pa rin sila gaanong kaamo sa atin.
Hag
Although pumapayupoy na nga yung buntot nila sa atin, pero hindi pa talaga sila gaanong lumalapit sa atin or nakikipag-interact. Kaya rin siguro hindi pa nila tayo pagkatiwalaan dun nga sa mga puppies nila. Which is okay lang rin naman para sa atin since mahirap nga talagang kuhanin yung tiwala nila.
La
Pero ang nakakabother nga lang talaga ay sa tubuhan nga ng anak itong si Fiona, tapos delikado talaga sa tubuhan.
La Un
Unang-una dahil alam naman natin na sinusunog nga yan at tingnan nyo yung mga katabing tubuhan nga niya ay talaga nasunog na. Pangalawa, sabi nga ng Kuya Sermer nyo, kapag nga daw nagsusunog ng tubuhan, nakakakita nga rin daw sila ng mga sunog na sawa tapos mga bayawak.
Nak Kas
Kasi alam nyo rin naman talaga na wala gaanong taong pumapasok sa mga tubuhan, kaya naman doon naglalagi yung mga wild animals na ganun.
At
At kung may sawa nga man dito, ahas or bayawak, alam nyo naman na delikado na nga yung mga puppy. Kasi nga syempre alam nyo sila yung mga prey ng mga ganong animals.
Peace
Kaya naman talagang kailangan muna nating makialam at makihanap sa mga puppies.
Kaya
Tingnan nyo nga itong si mother, talagang nagkanda dapa-dapa na sa sobrang pagod niya talaga sa paghahanap since halos isang oras na rin sila nagkahanap. Pero talagang di pa rin sila tumitigil at kada bagsak nga niya at kada dapa niya tumatayo nga siya para makapaghanap ulit.
Ba, dinalawa pa yung isa eh. Meron pa isa. Hindi na. Hindi kasya.
Bale, apat na nga sila naghahanap tapos dumating pa nga itong si Ate Sofia nyo at si Kuya Jomar, kaya naman this time anim na sila.
Gra
Grabe, sabi ko nga sa sobrang dami nila naghahanap hanggang ngayon hindi pa rin nila nakikita yung pup. Kasi nga gaya ng sinabi ko sa inyo, grabe sobrang lawak din nga po talaga ng tubuhan na ito.
Peace
Kaya naman they come up with the plan na umakyat nga daw sa puno tapos bantayan nga daw nila kung saan susuot itong si Fiona.
To
Kasi nga daw talagang mas maganda nga daw dito sa itaas ng puno kasi mas makikita nga raw nila kung saan pupunta si Doggy at kung saan siya magsususuot.
Ot
Tapos yung nasa taas ng puno siya na nga lang yung mag-guide at magtuturo kung saan ba pumunta itong si Fiona. Kaso kahit talaga nag-alamangki na sila, talagang hindi pa rin nila nakita hanggang sa magkandara-para na nga ulit itong si Ate Sofia nyo. Hindi rin nga kasi talaga babasta ang pagpasok dito sa tubuhan. Sobrang masukal talaga at mahirap yung daan tapos syempre makati pa nga.
Nga
Nung time na to talagang hopeless na sila kaya naman paulit-ulit silang umaakyat sa puno. Sabi ko nga mas madali kung may naririnig silang iyak-iyak ng mga puppies, pero dahil nga super bata pa ng mga puppies, hindi pa nga sila gaanong umiiyak.
Sabi
At kung umiyak man sila, mahina pa nga po kaya naman talagang hindi rin nila mahanap gamit nga yung iyak.
At
Kaya naman ang last na nga lang nilang pag-asa ay ang pag-akyat sa puno.
Kaya
Kaso naman talagang di pa rin kinaya.
Ya
Binuhos na nga nila yung buong lakas nila paghanap-hanap dito sa tubuhan at paglakad-lakad. Tapos nagulat nga sila kung saan sila nakarating. Kasi ang mga to, nakarating na nga sila sa highway.
Kasi
O diba sabi ko naman sa inyo, sobrang laki ng tubuhan na to. Kasi mula nga sa Natin, paglabas nila, nandito na nga sila sa highway agad. Grabe talagang gano'n na nga kahaba ang nilakad nila at hindi nga nila alam na napakalayo na rin ang napuntahan nila. At sa tinagal-tagal nga ng paghahanap nila, talagang hindi pa rin nakita yung mga puppies, tapos talagang halos lumubog na yung araw.
At
Kaya naman nagpahinga na rin nga muna tayo, pero siguradong bukas mahanap na natin sila kasi di na tayo papayag na hindi natin sila hanapin.
kaya